This one kasi gusto ni Kapitan magtanim na kami ng malunggay sa tabi ng kalsada dito sa aming barangay. Ito yung task namin ngayon. Kaya dito tayo. <laughs> Oh, di ba? So let's go. Follow me. Follow me when I bring this this one. Follow me when I bring this one. Pero meron meron tayo. Angkas ako. Maangkas ako doon, oh. Sa aking palalabs. Hi. Hindi siya mabuhay mga malunggay. Angkas ako. Angkas ako. Nay. Oh. Ayan, nakaangkas ako. Hi! Dito lang pansin, dito ako, dito ako kayo, dito malunggay. Yo! <laughs> Nadasig ka, oh. Yeah. Maigo, maigo man, mabulan. Kaya ako tayo tanong-tanong malunggay oh. Matanong ko kita malunggay, di kita mabuol. <laughs> Ah, malunggay. Okay na. Ay, makeup. Malunggay. Ito yung nilisan ng kalsada at tinaniman na ng tanglad sa tabi ng kalsada. Oh. Dito lang po yan sa aming barangay. Lahat yan. Tinaniman na ng tanglad. Papunta doon. Dapat nga tapusin to eh. Ito hindi namin natapos, ang ibang grupo ang gagawa. Ako ngayon is manghihingi ng Ay, gigitawag sa cellphone! Manghingi ako ng malunggay kay Manang Lusing. <laughs> So, kasi nga sa dami ng kilala din naman. Ay, hindi namin kailangan na magsama-samang grupo kasi lahat ng mga tao kilala eh. So, pupunta ko dun sa ano, sa highway, manghingi ng malunggay. Try ko maghanap ako ng malunggay na ano at hirap akong itak doon. So, let's go. This one, humingi po ako ng pagkabahabang malunggay, oh. <laughs> Yan. Nakita niyo. Mahabang malunggay aking dala. Kasi itatanim namin sa barangay. <laughs> Yan. Kita niyo na.
Diba? Walang ano, walang mahirap sa taong nagsisikap ah. <gasps> Walang mahirap sa taong nagsisikap ah. Itong malunggay, ay ito, ang tanglad na to. Tanim namin na isang taon na yan eh. Ngayon, magtatanim ulit kami. <laughs> Kasama sa vlog. <laughs> So, ayan. Yan ang tanglad na yan is kami rin nagtanim yan isang taon. Ito, magtatanim ulit kami. Utos sikap. <laughs> Utos sikap. Maghihila ko. <sighs> Hiningal talaga ako. As in, mahingal. Tingnan niyo. Walang mahirap sa taong nagsisikap. Kaapak pa ng tae. <laughs> Yan. Solo flight natin nag-video. Hindi na yung mga kaibahan, kuya. Ano na sinda? Wa may tawa. Wa may tawa. Oh my God.
Barangay Tanglad na ini.
<laughs> Natanim nila, oh. Ah, ba, ah. Hindi nila. Kami din nagtatanim eh. Ay, grabing linis ah. Hindi na ako magreklamo kung may ko. Ay, malinis giba niya ang alibagon niya. Oh. Ano pa? Ano na? Sige na. Ay, ako na itong isa ha.
Tara oh. Ay na sila sundang oh.
Ako na. Gilam gani ko sinong tagiyan sundang ina.
Oy, sundang!
Ang sundang diri ha, sinong tagiyan sundang.
Oh, balikan na.
Ano?
Ara ho di bago ay.
Then,
Ari sa tabi.
ayan ka.
Ano oras na ba ron?
Ay, oo. Ayun na, let's go. Ano sundang? Wa ka ba higay may ko ano, higay may bag kanina ba to? Aw, ha, wa ka bate kay gabidyo ko ha. Nabidyo ko ang among tanom, bas bas ko nag-share hiwa na ini. <laughs> Oh, di ba? Malay mo niya gabutong kag itula.
Nakita niyo na guys kung paano kasi pag ang mga taga rito sa amin, diyan ba sa inyong barangay, may tanim ba kayong mga tanglad sa tigilid ng kalsada habang naglilinis sa tupad? Hindi, di ba? Kita niyo, kadami-dami pa. Oh, hindi pa natapos. At mamaya babalik kami. Babalik kami hanggang alas nuwebe ng gabi. <laughs> Para matapos na. Good. Last year, nung nag, nagtupad ako, eh, aba, as in, dito rin kami nagtanim. At konti lang ng buhay, pero medyo maganda malago doon. So ngayon ito, panibago na. At, at least ito lahat, buong, ano, tapos humingi ako ng malunggay kanina. Eh, karugtong yun sa aking kwento ng buhay na nagtrabaho sa tupad. At makita niyo, nakita niyo yung nakaraan kong ano eh, kanina lang. Nakita niyo yung nag, ano, naghila ako ng, ng malunggay. So, ito ituloy hanggang sa pag, ah, uwi ako, lalakad. Eh, sakit talaga ng balikat ko. Abutan na kami ng ulan. Pag ginaabutan ng ulan, habay ni Kap, pumasilong. Ay di, mapasilong na kita sa balay. No, Milay. <laughs> Di ba? Pasilong na. Ito, abutan na ako ng ulan eh. So, masasabi niyo ba yan, ganyan? Ang ako ba yan, ang tara-tara iya? Si Upok hindi ba? Di po ang akong tara-tara iya. Oh. Hay, argi dir tanan na ako mga malunggay gintana mo. Pagkato dito. Ay, ato gid gali hampig dito. Kadabda mo gid ya. Amaki mo isa ko yang kaguyuran hay araw kadabda mo na naabot. Oh, di ba oh? Hay oh, to oh. Malaki amat kang kunupit kag.
Damo damo ba to hay?
Ato damo niya.
No.
Oo, ato.